Nagkaroon talaga ng epekto yung online sa mga stall, lalo sa mga mall, halos wala nang stall, mga stall owner, hindi na kumikita, wala nang tao pupunta. Dahil nauso ang online ngayon, mas mabilis, mas komportable sa mga tao, bihira na pupunta sa mga mall. So kukonti ng pakonti yung mga tao sa mall ngayon, mga kababayan. So malaking epekto ito. Mayroon din to epekto sa taxes ng gobyerno, may epekto to kasi yung mga stall nagbabayad ng kanyan permit, may mga taxes yan. So online, wala na. Walang regulation sa online. So malaki nga epekto ito. Kukunti na yung mga tao pumupunta sa mga mall. Ito dito, itong mall nga to, bago-bagong mall ito, ganda ng mall. Hindi naman siya bago, matagal na rin, pero nabawasan talaga yung mga tao pupunta. Malaki talaga yung epekto ng mga online, nag-online, mga online na yan. So lugi yung stall dito, kung mag-rent ka dito, ang laki yan. Laki yung upa mo dito. Samantala sa online, sa bahay lang, ala, meron ka lang internet, meron ka lang cellphone, okay na yun. Oh, laki talaga epekto. Kukunti talaga yung tao, mabibilang na lang. Mas marami pa yung empleyado dito kaysa yung mga namimili. Karamihan dito pupunta, kung ano lang, as in shopping, hindi na. Yung may mga appointment, kasi may mga kwan dito nangungupahan, mga health, yun. Dito na lang, nag-gym, yun, karamihan na dito. Meron mga office government, dito na nilagay para mas, kasi wala na sila income. Sinihan, yung sine din, wala na rin. Mayroon na tayo Netflix. So yung sinihan, din na rin siya kumikita sa mga mall. Lugi sa kuryente. So, laki talaga epekto. So, malaking mall ito. Konti na yung tao. So, sa bagay, sa ibang bansa, hindi naman uso ang mall. Kasi ang mall, nagpapasikip lang ng traffic. So, pwede rin may epekto nga talaga. Bahala ng gobyerno anong solusyon dito. Dito sa may parking, wala na nga, mga motor rider na lang to.